Mo malaman ba't ako tumatawa kanina?
Oh, bakit?
Oh, tingnan mo to.
Oh.
May palaka.
Wala.
Meron.
Wala nga.
Meron. Ganto mo kamay mo.
Oh, wala.
Papasa ko sa'yo, no?
Oh.
Ayan. Balik mo.
Oh.
Bibigay ko ulit.
Oh.
Pasa mo.
Oh.
Yung palaka na to may jacket tsaka sombrero.
Oh.
Tingnan mo, may jacket tsaka sombrero. Wala, meron.
Paano nga hindi ko na nakikita? Wala.
Meron ng palaka dyan.
Oh.
O, ngayon kunin mo yung sombrero tsaka yung jacket.
Ba't ko kukunin?
Kunin mo! Kunin mo!
Asan ba yung ulo?
Kunin mo nga! Hanapin mo! Oh, yung jacket tsaka sombrero kunin mo.
Ah, ito na, kinuha ko na. Oh.
O, pakita mo sa kanila.
Oh.
Sa kanila! Dito! Sa audience!
Oh, may jacket.
Paano? Ganyan ba yung paghawak ng jacket? Yan. O, ganyan lang ha.
Ah.
Ha?
Ito yung jacket tsaka sombrero.
O, yan yung jacket tsaka sombrero. O, nakikita mo yung palaka.
Oh, andyan.
O, ngumanga ka.
Ba't may susubo?
Ngumanga ka nga. Ganun ka, ah.
Ah.
Yan, o, papasok ko sa'yo, ha.
Ah.
One, two, three. <laughs> Oh, ba't umiwas ka?
Eh, ano yung palaka eh?
<laughs> Sabi mo, wala. Bakit lumiwas ka?
Gago, papasok din yung palaka eh.
Oh, meron pa. Meron pa. Oh, kunwari. Oh, nasa na? Pakita mo, sabi ko yung jacket eh. Pakita mo.
Niloloko mo ako eh.
Pakita mo nga yung jacket.
Ito.
Ayan, oh. Oh, papasok ko ulit, ha. Para pumasok, ha. Oh. Oh, tapos luwa mo ulit. Yan, oh. May palaka, wala?
Meron.
Asan?
Yan.
Meron na wala?
Ang gulo mo, meron nga eh.
Oh, meron.
Oh.
Oh, bibigay ko. Pumasok ko ulit sa bibig mo, ha. Oh. Salo mo. Oh, luwa mo ulit. Oh. Ulit, ha. Pasok ulit. Oh. Subo mo lang, ha. Oh. Nasaan yung palaka?
Mm.
<laughs> Kala ko ba wala?
Mm.
Oh, iluwa mo na.
Mm. Tawan-tawa no? Tama ka sa ulo.